Pinakatsakang bakla na nakilala ko.
Aray!
<laughs>
Ang sakit naman yan, Lola. Mas masakit pa yun doon sa sampal. Masyado na yan personal. Ano ba yan?
Eh, totoo naman eh, plastic pa.
Hindi totoo yan. Minomotivate nyo lang ako.
Magalit ka na!
Ah!
Magalit ka!
Aray! Ah! Aray ko, tama na ang sakit!
Meron pa akong naamoy dyan. Meron siyang anghit. <laughs>
Tama na, hindi naman totoo yan eh. Ah! Ah!
Kuya, hindi nakasulat sa mukha ng waiter yung menu.
Talaga. Take out kita mamaya. Ah. Ay! Yung pagkain. Thank you. Oh, tsaka ito oh. Pera. Bigay mo sa tatay. Gamitin niya yan para makapagsimula ulit. Ha? Alaga mo ang tatay, ha?
Kuya, mamamatay ka na ba?
Hindi pa. Mauuna ka. Dami mong tanong. Dapat nga noon ko pa ginawa yan eh. Siguro nga kung ginawa ko yun noon, baka wala yung mga sumpa-sumpa.
Tsaka na ako yayakap at iiyak kapag nagawa mo na ang lahat ng iyan. Baka mamaya in-etchos mo lang ako dyan.
Mabulo na ka sana mamaya.
Hmm? Kuya, ang itay!
Oo nga, ang itay.
Itay!
Ay! Itay!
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 Gising!
Itay! Itay! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami sa lolo! Ang itay! Tulungan niyo kami, dali!
Tulong!
Diyos ko, ang itay nakabulagta. Tulungan niyo kami!
Patay na si Mang Poldo?
Uunahin kita yung patayin pag natulungan yung tatay ko. Kaya bilisan niyo!
Bilisan na!
Ang itay, tulungan niyo! Bilisan niyo!
Halika, bilisan nyo!
Dali na natin sa ospital!
Bilis!
Bilis! Nasaan ang sasakyan?
Matatagalan pa daw sabi ng mekaniko eh, hindi pa magagawa yung sasakyan.
Naku, paano yung mamamatay ng itay? Wala mga jeep, wala rin taxi! Ah, talaga, tol? Wala rin? Ah! Teka, ano?
Ano ba?
Teka lang!
Dali na natin ang tatay sa ospital!
Alam ko na! Dito na kayo! Alam ko na kung gagawin! Ako na bahala! Dito! Dito yung sakay, itay! Heronimo! Ikaw ang magkutsero! Dito mo yung sakay, itay! Dali!
Bilis!
Bilis! Dali niyo, bilis!
Bilis, bilis!
Itay! Bilisan niyo!
Amin, amin, amin na.
Dahan-dahan, ha?
Peter, bilisan mo!
Aray! Ba't ba ako hinampas? Ano akala mo sa akin?
Kuya!
Kabayo?
Eh, saan ka ba nakapwesto ngayon?
Dito! Sa pwesto ng kabayo!
Eh, di ano ka ngayon?
Eh di kabayo!
Ayun na nga! O, tingnan mo, di bumibilis tayo!
Aray! Sinabi na wag mo akong saktan!
Binibilis na nga eh.
Hindi mo magugustuhan pag nagalit ako!
Bilis! Bilisan mo pa, kuya! Sige pa!
Mamaya ka na masyak! Kunin mo na yung garnasyon, ilagay mo na sa akin para makaalis na tayo, dali! Bilisan mo!
Ay, ito na nga! Ito na nga! Ito na! Dok, kamusta si Mang Poldo?
Sandali, sino si Mang Poldo?
Naku, Dok, huwag na nga kayo magkunwari na marami pumapasok dito sa ospital nyo. Isa lang naman ang pasyente dito eh, tatay ko.
<laughs> Antipatik ang bata to. Okay na yung tatay mo. Pero kailangan pa rin natin siya i-confine para siguradong lalong gumanda ang lagay niya.
Eh, nanguwi na ho ba siya? Patay na ba yung kalahating katawan?
Huwag ka nga OA, eh hindi naman siya inatake. Kinapos lang siya sa potassium kaya siya hinimatay. O sige, dyan na kayong dalawa ha.
O ano?
Kuya, ligtas na ang tatay. Salamat ha.
Ay. <laughs>
Sorry. Patawad na, anak.
Checkin mo nga yung mga properties ng mama kung alin pa doon ang pwedeng ibenta. Pati yung mga alahas, checkin mo na rin. Hindi ko naman magagamit yun eh. Baka sakaling maibenta mo.
Sa tingin mo aabot yun ng 100M?
Pwede makatulong.
Benta mo muna kay Kuya Kim yung sombrero mo para makadagdag.
Sa bagay, type niya naman to eh.
Nay!
Peter! Ay, nako. Nandito lang pala kayo.
Wala naman kami sinabing andun kami.
Oo nga. Oo, ito. Baka makatulong sa problema natin to, oh.
Amazing horse race! Eh, wala naman na yung mabibili sa ating kabayo eh.
Oo nga. Kinain mo pa nga yung isa eh.
Ay!
Sayang.
May naisip ako.
Simple lang la. Scratch sheet ang tawag dito. Kung anong lalabas dyan, yun ang mapapanalunan mo. 500,000 pinakamalaking panalo.
Talaga?
Oo!
Naku, okay na okay sa akin yan. Gusto ko yan.
O tara.
Halika, bilisan mo.
Ayoko na maging hinete habang buhay, kaya nagtayo ako ng sarili kong negosyo.
Gusto ko yan. Hoy, naku, sana
Eh kung illegal pa yan?
Pili ka
manalo ako.
Ano ka ba?
lang la, ang dami dyan.
Hindi, no? Ako na nga itong lumalapit sa'yo eh.
Ah, Petra, este, Peter, napadalaw ka.
Kinukumbinsi ko lang ho kasi ito sa Erickson na sumali sa Amazing Horse Race. Bilang hinete, eh di ba naikwento ko sa inyo nakalubog sa utang ang hasyenda? Eh ayaw ho pumayag eh.
Hinete. Gagawin niyo akong hinete, kutsero ako.
Eh si Petra kasi ang gagamitin kabayo, alam mo namang sa'yo lang sumusunod yun.
O di solve na problema mo, sumosyo ka na lang sa negosyo ko, kayang bayaran lahat ng utang mo.
Talaga?
Oo!
100 million ba premyo niyan?
Hmm?
Sige na Erickson, please.
Wala na nga si Petra, di ba?
So pag nailabas ko si Petra, sasali ka na.
O sige, call. O, basta mailabas niyo si Petra.
<laughs> Mukha yatang mapapasubo ka po. <laughs>
Asan na ba yun? Init dito sa labas.
Hello everybody!
Naku, nandyan na. Nandyan na si Petra.
Ayun na! Ha?
Ah, este, si Peter, nandyan na.
Ah, okay.
Nasaan na si Petra?
Wala pa ba?
Natural, hanapin ko ba kung nandito?
Echosero.
Umuwi na nga tayo, pinsan. Ito na nga ba sinasabi ko? Tagal nang nawawala nun eh.
Eh teka, ito naman matampuhin naman to si Mario Brothers. Darating siya.
Ah, naturuan mo pupunta mag-isa.
Ang ibig sabihin nitong si Peter, nandyan na. Si Petra, hindi ba?
Tara na naman sana si Petra dito sa lugar. First time niya rito eh. Tara na!
Eh wala pa nga si Petra.
Aha.
Ano ba ang gugulo niyo talaga, pinsan? Kalokohan na to, tara na!
Insan, huminahon ka. Yung pusta, yung pusta, yung pusta.
Pwede ba mag-relax kayo lahat? Inhale. Exhale.
Inhale. Exhale.
Ano ba yan? Baho.
Andito na siya. Naaamoy ko na siya. Halika na nga, kuya. Halika na.
Naamoy ko nga.
It's time to transform.
Oh, saan sila pupunta?
Tulungan niyo ako. Hindi ko alam kung paano pa ako magiging kabayo. Ayan, ayan. Dito, dito. Dito, bilis, bilis.
Dali.
Ayan.
Yan, ka.
Bilisan mo. Bilisan mo. Ayan na. Ayan. Ayan na. Wala talaga eh. Tulungan niyo ako.
Eh, ano naman gagawin namin?
Eh, mabait na kasi ako ngayon eh. Hindi na ako magiging si Petra ng kabayo.
Ayos na, malapit na. Nagsisinungaling ka eh.
Hindi po, Lola. Hindi na po talaga ako mabilis magalit ngayon.
Kuya, halika. Bumaba ka nga.
Bakit? Ay! Ba't mo ako sinampal?
Nagagalit na yan.
Hindi, hindi. Naiintindihan kita. Gusto mo lang talaga ako magalit. Pero wala talagang dahilan eh.
Eh, paano naman kasi kinukontra mo?
Hindi.
Oo nga. Alam mo, ikaw ang pinakatsakang bakla na nakilala ko.
Aray!
<laughs>
Ang sakit naman yan, Lola. Mas masakit pa yun doon sa sampal. Masyado na yung personal. Ano ba yan?
Totoo naman eh, plastic pa.
Hindi totoo yan. Minomotivate nyo lang ako.
Magalit ka na! Magalit ka!
Aray! Aray ko, tama na ang sakit!
Meron pa akong naamoy dyan. Meron siyang anghit. <laughs>
Tama na, hindi naman totoo yan eh.
Kasi si Pilyo pa lang. Ay, Diyos mio. Bad breath kagad.
Ano ba yan? Itigil niyo yan. Hindi totoo yan, Lola, di ba? Ah!
Wala kang love life!
Tama naman.
Ayan na! Ayan na! Oh, ayan na, ayan na!
Eh.
Buwisit!
Ah! Sino ka?
Si Jubayo, ang Diyos na namang kabayo.
Ano nangyayari dito?
Kailangan ko na maging kabayo. Eh, mabait na ako eh.
Ah, ganun ba? O etong sayo.
Ayan!
Pwede naman palang magic na lang. Hinintay mo munang mabugbog ako.
At least alam mo na ngayon na hindi ka na pala madali magalit.
Chusera.
O ano? Uwi na tayo.
Galingan mo, Petra. Jaran!
Petra?
La, si Petra?
O Petra, tandaan mo, kutsero ako, hindi hinete ah. Naku, pag di mo binilisan, patay tayo dyan.
O teka lang, insan. Pampabuenas muna. O, pampaswerte, pampakintab. Yan.
Paano nga ba ako mananalo eh? Ang liit ko.
Dapat manalo ka.
Aray ko! Aray, aray,
Uy, Petra!
Mga amiga, mga amigo, hello. Ako si Peter, pero Petra ang screen name ko. May request sana ako eh. Pwede ba kayo magpatalo?
Get out of here. Want me to kick you? No way! We won't let you win, you midget!
Eh kasi ganito yun. Sige na. Maawa kayo. Kailangan niyo kong tulungan. Kailangan niyo kong panalunin kasi pag di ako nanalo, marirematay yung hasyenda. Kawawa naman yung mga fellow kabayos niyo. Sige na. Kapag naman nanalo ko, bibilhin ko kayo. Tapos paalaga ko kayo ng major, major.
We'll think about it.
Yeah! I'm gonna sing Kabayo song.
Petra, bilis! Takbo!
Pag kayo hindi huminto, gagawin ko kayong tapa!
Ano nangyayari?
Ayun, natakot maging tapa. Go, go, go! Thank you mga bro, mga sis. Thank you so much! Bongga, mananalo ako ng 100 million!
Yes! Ang galing ng Petra ko!
Panalo! Panalo!
I love you, Petra!
Ang sarap!
<laughs>